Ito nga pala yung mga name tags na ginawa ko. O diba, napakasimple lang tapos ang gaganda ng mga design. Ngayon, kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa yan, um, stay tuned lang and syempre watch the full video. Okay, so hello po sa inyong lahat. So ngayong araw, start tayo kaagad, no? So tuturuan ko kung paano gumawa ng business, I mean ng name tags. So ganito lang po kadali gumawa ng name tags. Syempre, una, punta ka po sa Canva. Okay, sa, sa Canva kasi, uh, lahat dito, halos nandito na lahat ng mga templates. Okay, so mapa name tags man yan, mapa business cards man yan, and so many more. So ito type mo dyan, syempre name tags sa search bar niya. Ayan, tapos makikita mo dyan, napakaraming lalabas ng mga result. <clears throat> Ayan, so ito, ito nga pala yung mga different um, name tags niya or different templates for name tags. Ayan, pwede ka pumili dyan kahit saan, saan mo gusto. Uh, may free dyan and meron ding hindi free. Ang hindi free dyan, yung parang may corona-corona sa baba. Ayan, di yan free. Pero, um, don't worry dahil napakaraming free dito. So, ito, lahat yan. Pwede mo siyang gamitin, okay? Uh, depende naman kung gusto mo magtawag dito, mag-premium sa Canva para lahat yan pwede mong gamitin. And another ay pwede ka rin gumawa ng sarili mong template kung di mo nagustuhan yung mga yan. So ngayon, uh, pipili ako dito kung ano nga ba or saan nga ba dito yung magandang gawing um, name tags. Okay, as an example, para mapakita ko sa inyo. So ito na lang. Pero parang tawag dito, may nakita akong isa which is yung cute, yung may mga aso. So I think this one is the best para gawing example para sa inyo. Ayan, no? Diba ang ganda? Uh, pambata talaga siya. Kasi usually mga name tags na to, pambata talaga to eh. Iba rin kasi mga name tags ng mga waiters, ng mga ano, pang professionals. Iba kasi yun eh. Um, gawa sa bakal na yun eh. Ito for student lang naman to. And di, di siya mahirap gawin. Ayun, as usual, dito sa Canva, pwede mo siyang i-edit. Ito, tulad ng ginagawa ko ngayon, um, nag-change ako ng um, name ng shop namin. Ayan, no. Matapos nyan, click mo na lang yung share kung gusto mo i-download. <clears throat> Excuse me, tapos automatic na agad yan mapupunta sa download folder mo. So, kunting patient lang, okay? Especially kapag medyo lag ang iyong P C or yung laptop, okay? Ayan. Ngayon punta tayong Word. Alright. Uh, let's create a new one.
Okay. Pagkatapos nyan, um, wait, close ko lang tong isa. Ayan. Pagkatapos, ang gagawin natin dyan is, um, insert natin yung photo or yung name tags na ginawa at na-download natin. Ayan. Okay, so ito. So, depende yan kung anong gusto mong size. Okay. I think sa akin mukhang okay na rin naman yung size na ganito. So, kaya tara, i-print na natin. Oo nga pala, pag pinrint mo to, make sure mo, um, ayan, naka-ready ang printer. Tapos, ayan, any size lang yan dyan. Tapos dito dapat naka-paper glossy. Tapos naka-high para maganda ang pagka-print. Um, klarong-klaro at malinaw talaga. Okay, so ito, magpe-print na yan siya. So ngayon, um, papakita ko muna sa inyo kung ano ginamit ko ng photo paper. So ito nga pala ginamit ko ng photo paper. Okay, galing sa Quaff. Um, waterproof glossy, one eighty G S M. Okay. So napakamura lang naman ng ganito. Tapos twenty sheets na. O nga pala, kung gusto mo mag-avail niyan, nasa TikTok ko lang. Okay, punta ka lang doon. So ito, i-reload ko na yung aking, um, tawag dito, photo paper sa printer. And yung printer na ginagamit ko nga pala is Epson L thirty-two ten. So nasa TikTok ko rin po yan. Kung gusto mong bumili, punta ka lang doon. So yung nga pala yung TikTok, uh, I D ko is nakalagay sa aking pag-click ng, uh, profile ko sa YouTube, yung cover ko nakalagay yung TikTok ko doon and yung Facebook account namin nakalagay din po doon. So it depends kung gusto nyo pumunta or hindi. So ayan, nagpo-print na siya. Uh, mabilis lang naman yan kasi medyo maliit lang naman yung na-print natin. Ayan, pinapakita pa sa inyo. Kapag ka naka-high kasi yung print mo and then naka-paper glossy ka, medyo matagal talaga yan. Pero since maliit lang to, so mabilis lang po yan mag-print. So ito yung printer, diba? Napakaganda. Uh, nare-refill din po yung ink niyan. Ayun, na-print tapos na yung print. Ngayon, ito papakita ko sa inyo kung gaano siya kalinaw. Ayan, kaganda tingnan. Ayan o. Diba? So goods na goods talaga. Tapos kumikinang-kinang pa, kumikintab-kintab pa. So ayun, cut na natin to. Ayan. Um, para naman maganda tingnan and para naman tawag dito, presentable, diba? Siyempre name, name tag yun, kailangan tawag dito, ilalaminate mo ang buong photo paper tapos ang liit na ng picture, diba? So ito, kinakat na natin ngayon. O nga pala, careful lang sa pag-cut kasi medyo matalas po yan. Tapos um, kailangan hawakan mo talaga siya na maigi. Actually may supporter naman, hindi ko lang ginamit kasi maliit lang naman tong kinakat ko.
Make sure mo lang na hinawakan mo na maayos kasi uh, minsan nagka-curve yung cut, lalo na kapag ganitong cutter ang ginagamit mo. Pero kung may cutter ka naman na sliding cutter, mas maganda. Mas mahal nga lang yun. O nga pala, kung gusto mo ng ganitong cutter, nandyan lang rin yan sa um, TikTok ko, sa TikTok showcase ko. Okay, puntahan mo lang dun. Nandun na yung lahat. Kung anong bahala, mga bond papers, anything, mga pang-print. So, I think tapos na tong pag-cut natin. Ito. Ayan. So, ngayon, after natin i-cut, syempre, papakita ko sa inyo. So, ito lang. Ganyan lang siya kadali, di ba? Uh, maganda rin pagka-cut. So, ayun, lalagyan ko lang ng laminating film. two hundred G S M nga po pala yan, okay? So, ngayon, let's turn on the laminating machine. So, yung machine na ganito, nasa TikTok ko rin yan. Kaya nabala dun, okay? Ayan, so, antayin natin mag, uh, uminit. Kapag umilaw yung ready, ibig sabihin, pwede siya. And make sure na naka-forward. Ayan, green na. So, ayan. Pasok na natin to. Ibig sabihin, ready na. Alright, so eto na. Careful lang, huwag nyo hawakan yung itim na yan, no? Kasi mainit po yan. Ayan, so eto, ano, napakalinis ng pagka-laminate, diba? Kasi yung laminating na yan, um, pang heavy duty yan, kaya ganyan kalinis. Ayan, tapos gamitin, syempre, uh, patayin mo agad, okay? Kasi medyo mano sa kuryente to eh, diba? Ayan. So eto na siya, diba? Napakasimple. So ayan, cut na natin ulit. Ayan, to make it more nice. Kasi syempre, pag ganun kalaki, pangit naman tingnan, diba? Good thing na may cutter tayo para maganda tingnan yung mga uh, laminated ano natin, photo, ganun. Ayan, name tags. Ayan, syempre pagtapos mo i-cut, okay, lagyan mo ng butas para may sabitan yung parang ano natin, clip. Eto, ayan yung ganyan. Okay, so oblong po yan, naka-oblong. So ayan, pe-press mo lang ng ganyan yan. Okay. <clears throat> Uh, make sure mo lang syempre nasa gitna talaga siya. Ayun. So eto, butas na. Papakita ko sa inyo. Ayan o, oh, di ba? Ganyan yung butas niyan. Di ba? Accurate na accurate, no? Tapos lagyan natin ng clip. Eto. Pwede naman sa inyo kung um, di lang naman clip, pwede rin yung I D lace kung meron, di ba? Mas maganda nga kung I D lace eh. Ayun, di ba? Napaka-cute tingnan. Napaka-simple lang. Sabit mo sa ano ng bata, di ba? Kaya lang kaya agad siya. Depende kung gusto mo I D lace. Ito na yung nagawa ko. Charan. And this one right here. And ito pa isa. I hope nakatulong. See you sa aking next video. Bye!